Ano, isend ko pa?
Ah, mamaya.
Ay, nakita rin niya sa YouTube.
Boss Day. Boss Day. Zero na. Zero.
O, sige na, lagyan mo na sampu-sampu.
Idol! Shout out to sabi ni Ma'am Joy.
Patras muna po.
Ayan, ayan.
Patras muna, picture ako. Patras, atras. Yeah. One, two, sir. You guys watch wait, wait, wait. Excuse me, excuse me lang oh. One, two, three. One more. One, one, two, three. One, two, three. Okay, one. One more.
That's okay. Asan yung mga ano po?
Wow!
Doon na po yan, doon na po. Diretso na tayo para mabilis. Okay na, balik na dito. Okay na, it's okay.
Balik
na, balik.
Oy, Diwata! Oy, Diwata! Ito po. Oy, Diwata. Ito po.
Excuse me. <laughs> Ayan, nahuli sa camera si Diwata. Lumabas sa opisina. Ayan, ayan. May gagawin pa daw siya. Papasok na sa opisina. <laughs> Ayan, nag-shooting ng pabiglaan si Ayan, uwi na siya. Ayan, bye-bye. Asa si Diwata? Ayan, so nagbigay ng time si Diwata Pares sa kanya mga supporters para mag selfie selfie. Ayan, di po natin alam kung ano ang dahilan kung bakit hindi pa na-install ang tent na bigay ni Brilliant Skin. No? Sa isang magdalawang araw na to dito mga kaibigan. Ayan yung tent ni Brilliant Skin. No.
Ayan, so yun nga, 'di ba, ah, binigyan daw siya ni Whamos ng cellphone, cash, at syempre niya kanta, binigyan siya ng kanta. At syempre kasi composer talaga si Awit. At syempre, sampung sakong bigas. At ang kay Whamos ay hindi pa daw niya alam, wala pa daw ang kay Whamos na bigas. Ayon, ang ating update, latest update kay Diwata Pares, ang diwata ng bayan.